Yo! Tiradas boss. So ngayon mga boss, maglalaro tayo ng M C L. Dahil ano, uh, tagal na natin hindi nakalaro ng M C L mga boss. So sulo pa rin tayo, wala tayong kaduo. Uh, mga random yung mga kakampi natin dito. So hindi nila pinayagan na mag-E X P ako dahil may nag-fix na E X P laner na kakampi namin. So dito na sa laro na ito mga boss, napakalakas yung kakampi ko dito. Ah, at napaka map awareness yung mga kakampi ko dito. So dito maaga pa lang nagkapalagan dito mga boss. Dahil ah, mabilis mag-rotate yung kakampi ko dito. Yan, nakakuha kami ng dalawa dito mga boss. At grabe, yung kakampi ko dito. Yung E X P lang dito mga boss, may medyo may mahina yung E X P laner namin dito mga boss. Dahil tagal makares po mga boss. Pero ah, nag-advantage kami sa hero mga boss. Dahil ano, magaling yung kupa namin dito mga boss. Grabing galing yung core namin. At tayo ng na-roamer dito mga boss. Kailangan natin na uh, aware tayo sa mga kakampi natin sa both attack top lane. So dito, mapalaban tayo kaso nabigyan tayo ng kalaban dito. Grabe, ang ganda ng clashing namin dito sa game one mga boss. Na grabe, ang ganda ng laro namin dito sa game one. Napalaban tayo. Pero ang ganda ng hero natin mga boss. Ah, talagang lumalaban. Grabe. Ang ganda ng laban namin dito. Grabing gulo. Ang gulo ng laban namin dito. Dito hindi ko na mga ulti mga boss. Oh, hindi ko na pindot yung cellphone ko dito. Uh, may problema siguro, may problema na sana yung cellphone ko. Mura lang yung cellphone ko mga boss, kaya bisyo. Merong bisyo. Ganda ng laro namin dito. Nagkabalagbagan kami dito. Yan. Daming nagtutulong-tulong sa atin. Kaso tinamaan tayo ng ulti ng Moskov. Kaya nabigyan tayo. Yan. Dito, napakalakas yung, napakalakas yung kakampi ko dito mga boss. Kaso yung yen mga boss, nabigyan na naman yung yen sa top lane mga boss. Lagi nagsulo yung E X P namin dito mga boss. Kahit na narotate ko na yung E X P namin, gusto pa rin niyang magsulo. Kaya palagi siyang nabigyan ng mga kalaban ko. Dito, nakakuha tayo ng dalawa dito mga boss. Ayan, ang ganda ng laban namin. Ang gulo-gulo ng mga clashing. At dito naman, gusto na naming basagin yung inner turret nila mga boss para hindi naman tagal yung laro mga boss. Umabot na ng nine minutes. Ayan dito, ang baog na baog yung M M nila dito mga boss. Dahil lakas ng karap niyang M M, nararampi ko dito. So dito, gusto kong lumaban dito pero tamang micro lang dito mga boss. Out lang tayo dito mga boss. Ayan, nabigyan nun yung gatot nila. At saka may Carmilla pang kasama. So dito, babasag na kami ng tore.
Shout out sa mga kampi ko dito mga boss na grabe batak na batak maglaro ng M L. Isa lang yung kulang dito, yung Yen. Shout out sa iyo, idol. Ah, hindi pa na masyadong batak yung Yen namin dito. Lalo na sa game to. Naka, ano, tagal mag-mapin yung Yen namin dito. So dito, pilitin ko na sana. Hindi nag, hindi nag tower lock yung kampi ko dito mga boss. Tingnan nyo mabuti, ang laki pa ng buhay ng Lord dito mga boss. Sumuntikan pa mabaliktad yung laro dito. Walang nag-tower lock. Yan, kalaban yung tirada. So, nabigyan pa yung email namin dito. Kahit na malakas pa. Kahit na malakas pa kayo, uh, grab na yung opportunity ng ganyan. No? So, napachat ako mga boss na di nag-tower lock. Wala na pa. Na, nakakapit ko naman yung nakakampi ko dito. I-sacrifice ko na yung sarili ko, kaso ayaw pa nilang i-grab yung opportunity. So, dito, parang dito na to magtapos mga boss. Yan. Pangatlo na tong pitas sa kanila. Pinilit ko na to mga boss. Ayaw ko na tong patagalin pa. Yan. So nakuha natin yung roamer nila. Dito babasagin pa ng to tore. In our turret. At ito diretso na kami. Yan, makuha pa natin yung mids. So sa round two mga boss, sa game two namin dito, at tayo pa rin ang nagwagi kahit na nakapikon yung H P namin dito mga boss. Ang bigat niyong H P namin. Yan, so nagwagi pa rin kami. At dito naman sa pangatlong laro, sa third game sa championship, akala ko dito mga boss, tingnan yung core namin, yung Roger na clicker. Kaya na G G kami dito mga boss. Shout out sa mga kakampi ko at nakalaban ko sa M C L. Thank you so much for watching mga boss. God bless!